Abisala mga kapatid ko. Abisala sa taksil namin, kapatid. Ano ginagawa niyo dito mga kapatid ko? Natulong naman kami upang bawiin sa iyo ang trono at ang Lireo sa mga kamay mo. At sa tingin niyo naman na ibibigay ko sa inyo, ako na ang bagong reyna ng Lireo, kaya makakaalis na kayo. Pashnea ka talaga, Pirena, kahit kailan hindi hindi kita kikilalanin bilang isang reyna. Isa lang ang aking reyna at yun si Amihan. Kahit ano pang sabihin niyo, hindi niyo mababawi sa akin ang trono ng Lireo. Ang matapang ka at tingnan lang natin kung hindi ka masindak dito. Hindi niyo ako masisindak sa inyong mga baryante. Pirena, baka nakakalimutan mo. Tatlong baryanteng hawak namin. Kung ako sa'yo, isuko mo na sa amin ang trono ng Lireo kung ayaw mong masaktan. Hindi hindi niyo maaagaw sa akin ang trono ng Lireo. Magkakamatayan muna tayo bago ko ibigay sa inyo. Pashnea ka! Alena! Alena! Linnea, ililigtas ko lang si Alena. Maaari bang maiwan ka muna dito? Bantayan mo ang trono. Sige, Amihan. Mag-iingat ka.
Pasnaya ka talaga, Pirena. Bakit mo ako dinala dito? Ibalik mo ako kana Amihan at Danaya. Narito naman ako upang kunin sa'yo ang brilyante ng tubig. Pasnaya ka talaga, Pirena. Hanggang ngayon, tuso ka pa rin sa brilyante. Kahit kailan, hinding-hindi ko sa'yo ibibigay ang aking brilyante. Ibibigay mo ba sa akin ang iyong brilyante o papaslangin kita? Hindi mo ako matatakot, Pirena. Kahit anong sabihin mo, hinding-hindi ko sa'yo ibibigay ang aking brilyante. Brilyante ng apoy. Inuutosan kita sunugin mo sa Elena ng kasing init ang baga. Ah! Ah! Tulong, Amihan! Ano, Alena?
Ah! Amihan, tulungan mo ako!
Nanghihina ka na ba? Kung ako sa'yo, ibigay mo na sa akin ang brilyante ng tubig kung gusto mo bang maabutan ka nila ng buhay.
Pasnaya ka talaga, Pirena. Brilyante ng tubig. Inuutosan kitang umalis ka muna sa aking pangangalaga.
Madali ka naman palang kausap, Alena. Ngayon na nasa akin ang dalawang brilyante. Kaya ko nang labanan sina Amihan at Danaya.
Pasnaya ka, Pirena. Ibabalik ko sa'yo ang aking brilyante! Alena, saan ka? Nandito na ako. Alena? Amihan, tulungan mo ko.
Alena, anong nangyari sa'yo?
Amihan, sinaktan ako ni Pirena. Abisal Eshma, Amihan. Tayo na. Pirena?
Madali ka pa rin maloko, Amihan.
Pasnaya kay Pirena, ano ginawa mo kay Elena?
Wala naman akong ginawang masama kay Elena, Amihan. Kinuha ko lang naman ang kanyang brilyante.
Pasnaya ka talaga, Pirena. Hindi ka pa rin nagbabago. Sakim ka pa rin sa brilyante.
Oo, sakim ako sa brilyante. Nakakatiyak ako na makukuha ko din ang iyong brilyante. Kaya ibigay mo ito sa akin kung gusto mo pang mabuhay.
Hindi hindi ko sa'yo susuko ang aking brilyante. Kahit pang gawin mo, hindi hindi ko ito ibibigay sa iyo.
Pasnaya ka talaga, Amihan. Tingnan natin kung kakayanin mo pa ako. Brilyante ng apoy, inuutusan kitang painitin mo sa Amihan ng kasing init ng baga.
Ah! Ano, Amihan? Kaya mo pa ba? Amihan! Amihan, isuko mo na sa akin ang iyong brilyante kung nais mo pang mabuhay. Amihan! Amihan, ayos ka lang ba? Ayos na ako na yan. Si Alena, kailangan natin siyang hanapin. Bakit? Ano nangyari sa kanya? Inagawan siya ng brilyante ng taksil na ating kapatid. Pasniya ka talaga, Pirena! Hindi niyo ako masisindak sa inyong mga brilyante. Dito ka masindak. Hindi mo na kami kinakaya, Pirena. Kaya pinapayo ko na sa'yo, umalis ka na kung ayaw mong masaktan muli. Mga Pashnea, magpagbabayaran yung mga ginawa niyo sa akin. Danaya, tayo na. Kailangan po natin hanapin si Alena. Halika na.